Sa Cotabato City, isang bangkay ng lalaki ang natagpuang palutang-lutang sa Barangay Kalanganan 2. Ang blotter sa report. Natagpuan ang bangkay sa Purok Kinagatan, Barangay Kalanganan 2, araw ng Miyerkules, August 27, 2025, bandang alas 5 ng hapon. Ayon sa ulat ng Cotabato City Police Station 3, nakatanggap sila ng tawag mula sa Kalasag 911 matapos i-report ni Barangay Kagawad Yameron Panda ang insidente. Agad na rumesponde ang mga otoridad at natagpuan ang isang bangkay na lumulutang sa tubig. Batay sa paunang deskripsyon, ang biktima ay isang lalaki na tinatayang nasa edad 35 hanggang 40 years old, may taas ng humigit kumulang 5 flat hanggang 5'4", katamtaman ng pangangatawan at nakasuot ng itim na t-shirt. Hanggang sa ngayon, hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan ng biktima.